Ayan na.
Sukol nok, doon sa ang anok. Kam sukol.
Ipangayo ang number ni Daisy.
Guys! Hello! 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 Ah, patay.
Sukol yun. Doon sa ang gay.
Bantay lang pero. Text why?
Tawagon. Tatawagin ka nun.
Uy, fighter, fighter, fighter pa ito.
Ano dyan, sukol yun. Gapo ako.
Ah, di tayo sukol.
Oh, yun.
Atong naong nga days, murag minimum ato mga 5 rounds na.
Abi pala. Ay, give me.
Ah, wala na DC. Yak, na DC.
Nagbumagya ka, wala din ang kabarog.
Oy! Sa buong mo maglakaw na to.
Ay,
Baligyan. Ah, dali na halin DC.
Dali ra kay nahalin si Daisy. For today's video.
Naol! Naol, nahalin.
Ano ora na pagbaligyan eh.
Guys! Welcome to TEAMBRATT's Vlog. For today, our weather is rainy. So,
Bata pa na kaya mo, makuha.
Tala mo bata. Yan ang bata wala kuha.
Yan ang bata siya, may makuha paghilom mo.
<laughs>
Pagdito, mga kay halin, sige vlog vlog.
guys, umuulan.
Hey, this is
Tapos, <laughs> palyar, epic fail. Guys, ano pa ngayon? Umuulan, tapos, dito kami sa, ano,
Fresh diya na.
Tinago. Andito kami sa Barangay Tinago.
Hey guys, naa mi sa Barangay Tinago, guys. Wa siya nakita na mo kay nagtago.
Nagtatago po siya. Hindi po siya found. Kagaya ng puso ko, hindi siya found.
Pakita mo yung ano, makita.
Kasi, ano, tinatago siya.
Makita.
Guys, yan, si J. Edward. Siya yung aming ano.
Editor sa vlog.
Hi, guys!
Meanwhile.
At ngayon ay umuulan.
Mga sikat ba kayo?
Actually, guys, hindi po kami sikat. Pero sa tingin namin, papasikat. Eh, yung mga video namin, ang dami ng view. Diba? Kahit hindi kami ganito, di kami ganun kagwapo, di kami ganun kaganda, pero yung videos namin, ang daming views, diba? Kagaya niya, no? Kahit di naman ganun kagwapo, pero tingnan nyo lang. Tingnan nyo yung mukha niya.
Parang
Parang pinaghalong <laughs> Papa P tsaka Derek Ramsey.
Guys.
Diba ba?
Salamat, salamat, salamat. Kini ako mura angel. Ah, angel ba?
TikTok.
You're my angel. Ano ba?
Charot! Bakit? <laughs>
Guys, paano ya guys?
Derek Ramsey?
JP Villanueva guys. Dimple lang sa kalam.
And her gold is not in her. She's a